Good morning, mga katoyong. Welcome back. Andito na naman tayo sa loop natin. So wala pang umuwi sa ibon natin. Ano? Na galing training. So maulan talaga. So binaba na nila. So nagta-timing lang yung ating truck para ma-release yung mga ibon. Pero ito ang magandang <laughs> balita. Yung si Pansier na si pangalan nito, Pau Pau. Ito na naman yung kanyang 8 to 5 na kalapati. <laughs> Pag umaga dito tutuka, alas 5 uuwi pag busog na. So mamaya antayin natin. Nandoon daw sa palengke. Pagbaba ibibigay natin to. <laughs> Tingnan natin. Bigay natin ulit. Two times kong binigay na sa kanya to eh. Two times na. Pag kumakain dito, pagka busog na uuwi na. So mamaya bigay natin. Update ko kayo pagka nandyan na yung si Pau Pau. Makukulit kasi yung mga yun eh. Tara, let's go. Ayun na yung batang pansiro. Pau Pau! Saan ka? Ayun o. Yung ibon mo, nandiyan dyan. Yung ibon mo. Ah, bibigay ko sa'yo. Tayo mo ako dyan. Oh, ayan mga katoyong. Andi dito <laughs> yung si Pau Pau. Si Pau Pau. Bakit naman yung ibon mo nasa akin na naman? Ah, wala ka na naman patuka. 8 to 5 na naman yung ibon mo. Pagising ko ng umaga, nasa loob agad ng kulungan ko. Ah, sarap ng kinakain. Champurado pa. Ano ka pa? Di mo kasi pinakakain. Psst, he! Ang ingay ng aso eh. O ano, andito yung ibon mo. Binaba ko na kanina pa. Ikaw lang inaantay ko. Ayan yung ibon niya oh. Oh, 8 to 5 oh. Uwi mo na yan ah. Wala kasi, ano yan, 8 to 5. Pag umaga sa akin kakain. Lugin-lugi na ako dyan ah. Pag alas 5, uwi na sa'yo. <laughs> Ano yun? Nakakamenos ka ng patuka, boy ah. Ah, nakakamenos ka ng patuka dyan sa ibon mo ah. Huwag mo na kasi muna pakawalan. Hantayin muna mawala yung iyak bago mo pakawalan.
Nga eh.
Hindi lagi mo pinakawalan. May iyak pa pala yun. Hantayin mo mawala yung iyak mga 2 buwan, saka mo pakawalan ulit.
Ano to? Pinalit ko lang to eh.
Maganda naman yung ibon eh. Huwag mo lang masyado hawakan. Dumudungis. Hindi na siya puti. Yung kulay putim. <laughs> Putim na siya eh. O, sige na, sige na. Sige na.
Thank you.
Oo, huwag mo lang pabibitawan yan ha.
Apo.
So, ayan mga katoyong, nakita nyo, sinoli natin kay Pau Pau yung ibon niya. Yung ibon na yun, lagi nandito sa kulungan sa taas. Sa loop line natin. Kakain, tapos uuwi. Magaling ang nagturo, di ba? Saan pa kayo? Pero maganda yung ibon ni Pau Pau. Mga batang pansir kasi binigyan din naman natin yan ng mga kalapate.
Wow.
So, sana maparami nila. Kasi nababalitaan ko eh, konting lipad lang, pakawalan agad. So, papayuhan natin yung mga bata na yun. So, thank you very much. Salamat sa nanonood. Toyong TV. Follow my page. Peace out muna tayo.